La, ang ganda mo na ngayon lalo ah. Tingin nga. La. Ang ganda naman ng asawa ko. Sana all. Sana all.
Pinutulan ba?
Sana all.
May buhok doon mo na. Pinutulan man gud.
Hi mga koys, for this video ay nagpaparebond ng aking asawa. So, suportahan ko ang aking asawa kung saan siya masaya. Ganun ako ka-supportive sa asawa ko. At lumipat nga pala sila sa labas kasi sobrang kulob doon sa loob. At masakit din daw sa mata yung gamot. At sa wakas, natapos na din yung pagre-rebond ng asawa ko. Napakaganda ng pagrebond sa kanya, napakagaling ng nag-home service sa kanya. Ito yung dapat balik-balikan kasi sobrang legit. Yan oh. Napakaangas, napakakintab. Wala ka nang makikitang kulot-kulot o buhol-buhol. Sobrang napaka-legit itong nag-home service na ito. La, ang ganda mo na ngayon lalo ah. Tingin nga. La. Ang ganda naman ng asawa ko. Sana all. Sana all.
Pinutulan ba?
Sana all.
May buhok doon mo na. Pinutulan man gud.
At pagkatapos magpa-rebond ng aking asawa, lumabas kami at kakain daw kami. Kakain daw kami sa Mang Inasal. At pumila muna sila sa Jollibee kasi andyan yung paborito ng aking anak. Kakalabas lang namin galing Jollibee, mga koys. So ngayon, papunta na naman kami sa Mang Inasal. Kasi andun yung aming favorite, unli rice at sabaw. At ito na nga mga koys, nandito na kami sa entrance ng Mang Inasal. Sobrang gutom na gutom na din ako, mga koys. Gutom na gutom na din yung anak ko, mga koys, kasi kalahating araw din yung walang kain. Sumabay din sa amin ang mama niya. Kaloka tong batang ito. Sa oras na ito ay sobrang gutom na ako at gusto ko nang kumain at sumigop ng mainit na sabaw. Sa buong mundo, sa mga restaurant, ito talaga yung paboritong kainan, ang Mang Inasal. Mang Inasal lang ang sakalam sa buong buhay ko. At sa wakas, tapos na kaming kumain. Sobrang busog na busog talaga kami.
At pagkatapos namin kumain, pinalaro muna namin saglit si GeoRick para naman masaya siya sa araw na ito. Bihira pa naman ito makalabas sa lungga niya dahil lagi lang nasa loob ng kwarto. At kung magkataon na makalabas siya, parang unggoy na patalon-talon sa tuwa. Ganon kakulit si GeoRick. Sobrang kulit. Pero mabait naman kahit papaano. Malambing si GeoRick at mapagmahal gaya nito. I love you daw.